So, mga ka-BJ, magandang, magandang, magandang tanghali po sa inyo lahat, mga ka-BJ. So, andito tayo ulit. Andito po tayo ulit, mga ka-BJ, sa MOA. Ayan. Kita niyo yung kagandahan ng MOA. Andito po tayo sa seaside, mga ka-BJ. So, ere nga, binalikan po natin itong ano, itong seaside. And then, tinitingnan-tingnan po natin itong paligid ng MOA po, mga ka-BJ. So, medyo mainit na po ang araw ngayon, mga ka-BJ, oh. Napakainit na po ang araw ngayon. So, nung dumating po tayo galing na Mindanao, wala pong tigil ang ulan. Ngayon lang, kahapon at saka ngayon lang po huminto ang ulan. Ngayon lang po medyo sumilip si Haring Araw po, mga ka-BJ. Ayan, tindi. Maaliwalas talaga, mga ka-BJ. So, mga ka-BJ, ali po kayo. Good morning, magandang, magandang tanghali po sa inyo lahat. So, andito po tayo sa seaside po, mga ka-BJ. Ere, binalikan po natin, ah. Tiningnan po na natin ito, pinaloob po natin itong kuha natin po nung last week. Andito po tayo, mga ka-BJ, nung last week. Umulan po, no, nung nag-vlog po tayo dito. So, ere po. Ere po, nasilayan na po natin ito lahat mga barko dito, mga ka-BJ. Dahil nung last Wednesday po, mga ka-BJ, nandito po tayo. Umulan po doon, so medyo may kadiliman po. So ngayon medyo maaliwalas na po siya, mga ka-BJ. So ere po, nakita na po natin yung mga barko nila. Ayan, yung mga barko ng Intsik po, yung mga nagtatambak po dito ng buhangin sa reclamation po, mga ka-BJ. So yun, ang dami pala nila, oh, yun, oh, hanggang sa malayo yun. Sila lahat yun, mga ka-BJ. Nakita ninyo po yung mga itim na naka ano dyan sa dagat, sila po yung mga ka-BJ. Barko po nila lahat yan. And then meron po itong isa dito, punong-puno pa po ito, mga ka-BJ. So hindi po nila na-diskarga. Baka naabutan na siguro ito ng order, hinto muna. Sa yan, oh, ere po sa tabi po natin, sa tapat po natin po, mga ka-BJ. Yan. Malapit na malapit po ito sa ating, mga ka-BJ. Mga 300 meters lang po ito dito po sa tinatayuan po natin sa seaside ng MOA po, mga ka-BJ. So ayan, hindi po nakapag-diskarga yan, mga ka-BJ. And then, yan, nakita natin, talagang dami po nila hanggang doon sa dulo, nakatingga po lahat. Ere po yung mga nagdadakot po ng mga buhangin dyan, yung mga bato-bato po dyan, ayan, oh. Yan po yun. So ngayon, hindi rin po sila nakapagdakot, mga ka-BJ, nakatingga rin yun. Saka yung po nasa dulo na po yun, yan, nasa pagitan po, nasa gitna po yan, mukhang punong-puno na rin po yan ng buhangin siguro, mga ka-BJ. So yun, hindi rin po sila nakapagdiskarga siguro, mga ka-BJ, ha. Naghintay po ng order ulit kung kailan sila mag-resume. Ayan, at nakita naman ninyo mga Malabundok na po yan na tambak po nila, mga ka-BJ, dito po sa tapat ng MOA. Malapit na malapit po dito sa MOA, mga ka-BJ. Baka wala pa 1 kilometers ang layo niyan. So pinakalayo na siguro 1 kilometers, mga ka-BJ. Pero grabe na po ang tambak nila, mga ka-BJ. Ayun, hanggang doon po, tambak na yung mga ka-BJ. So tinambakan nila po muna yung palibot sa ereng gitna na yan. Siguro, saka na lang nila tatambakan, unti-unti tambakan yan. Ang ginawa nila po, paligid-paligid po muna. Tapos yung gitna na po yung mga ka-BJ, dagat na yan. Kung tuloy-tuloy po yan, hindi, wala na pong dagat yan, mga ka-BJ. Puros ano na yan. Puros lupa na rin po makikita ninyo dyan, mga ka-BJ. Diyan, pagdating po nung araw, kung ipagpapatuloy po sila ng ating pamahalaan na gagawa po sila ulit. So kung hindi na, ganyan na lang po sila, mga ka-BJ, tengga. Pasensya na lang. <laughs> Laki siguro paghihinayang developer nito, mga ka-BJ, kung talagang tuloy tengga ito, kung talagang tuluyan na po sila pinapahinto. Pero marami naman nagsabi kasi kung tuloy-tuloy daw ito, talagang babahain na daw po, mas lalo po bahain tayo Metro Manila, mga ka-BJ. Dahil wala na po lalabasan ng tubig galing dyan sa kalupaan ng Metro Manila. So wala na po silang malulusutan. So ang tendency po ng mga ka-BJ, kulong na lang po sila doon. So yun po ang kinatatakutan po ng mga iba, mga ka-BJ. Kung ngayon lang po, mga ka-BJ, ang luwag nitong karagatan ng Manila Bay. Dito po lahat ng tapon ng mga tubig. So binabaha din tayo, kunting ulan lang. Eh mas lalo na siguro, mga ka-BJ, pagka talagang puros tambak na ito. Kasi ang tatambakan nila po, mga ka-BJ, hanggang doon sa ano yan, hanggang doon sa may tapat mismo ng Dolomite. Tinatambakan na po nila doon, mga ka-BJ, nag-umpisa na po sila doon. Biruin mo mula Dolomite na yan, mula doon sa tapat ng ano, tapat ng US Embassy, kasi banda ron po, pier na po yun, hindi na po nila tatambakan, pier na yun. Mula doon po sa may bandang US Embassy po yun. Sa laot na yan, hanggang dini po yan, ha. Hanggang dini po yan sa Cavite. Hanggang dini po yan sa Cavite, mga ka-BJ, tatambakan nila. So, ayan po. Ang luwag na po yan, mga ka-BJ, tatambakan nila. So isipin po ninyo, mga ka-BJ, isip-isipin na lang po ninyo, saan po pupunta yung mga katubigan pag malakas na malakas po ang ulan dito sa atin sa Metro Manila. Pag may mga typhoon, may mga habagat, yun kasi ang nagdadala ng ulan dito sa atin. Pag may mga La Niña. So, isipin na lang po natin, mga ka-BJ, ulitin ko po sa inyo, isipin na lang po niyo, kung ngayon lang po, kunting ulan lang po talaga, babahain na tayo. Ang luwag pa po ito mga karagatan. Eh lalo na talaga pagka puros lupa na po dyan, mga ka-BJ. Wala na po masingitan yung ano, wala na po masingitan yung mga tubig na labasan. Parang palanggana lang sa Pinay, mga ka-BJ. Pagka ang palanggana, lagyan mo na lagyan ng tubig, pagka dumami na yan, pag punong-puno na yan, wala na siya malalabasan, umaapaw na yan. Yan po ang sitwasyon po dito sa atin sa Metro Manila po pagdating po ng araw.
Pag umapaw na po yan, wala na paapawan yan, dyan na lang po yan. Talagang doon na lang po sa kabahayan po natin, sa kalsada po natin. Doon na lang po yung mga katubigan, mga ka-BJ. So, bali ang labasan na lang po, mga ka-BJ, doon na lang po sa ano, sa Pasig River. So, gaano lang po kalaki ng Pasig River po, mga ka-BJ? Liit-liit lang yan kung doon po ilalabas na lahat. At saka nakita po natin doon, mga ka-BJ, ano, nakita po ninyo yung vlog natin doon sa may ano, sa may PICC doon sa tambak nila doon. Nakita ninyo doon, ang liit-liit lang po nung kanal doon, mga ganyan lang po yung labasan nila, lagusan. Ang liit lang po doon, mga ka-BJ. Oh, kaya ba yan ng ano, kaya ba yan ng bulto-bulto ng tubig galing po sa doon sa loob? Hindi yung kaya, mga ka-BJ. So, sa bagay, hindi naman po natin pangunahan yung mga nag-approve dito. Dapat sana pinag-isipan po mabuti, mga ka-BJ. Dapat sana pinag-isipan po talaga mabuti. Lahat po anggulo, pinag-isipan yan. So, ayan. Ay, so, ere po, wala na po tayong magawa. Nandyan na yan. So, mabuti naman, pinahinto konti, mga ka-BJ. Ayun, ang luwag-luwag, oh. Ayan. Kapares nung ano pa pala, magkomento lang ako, sandali lang. Kapares yung nangyari doon po sa amin sa Makati. Daga kasi doon po ako sa Makati po ako, mga ka-BJ, doon po ako nakatira. Sa Taguig. Alright nga yung mapa. Ang mapa po yan, mapa po ng panahon pa daw ng Kastila. Panahon pa daw ng mga Amerikano yun. And then, pag-abot po nung dalawang president, ay, oo, panahon na pa ata nina President nina Marcos, sina Cory, sina Ramos, ina-award na po yan. Parang binago na po yan, mapupunta na po yan sa ano, basta in-award na po yan, napunta na po sa Makati. So, ang problema lang po, mga ka-BJ, yun po ang pinagbasihan po ata ng kagalang-galang na hukuman na korte. Napunta sa Taguig dahil yun po ang mapa nung araw. So, ang problema lang po sana po, mga ka-BJ, ang problema lang doon yung mga taong bayan, ang dami po ng benefits. Pag napunta sa Taguig, mawawala na po yung mga ka-BJ. Lahat po. Mula daycare po hanggang college. Mula bata po hanggang matanda dyan, maganda po mga benefits, lalo po ng mga matatanda. Lalo po yung mga sakitin, libre lahat. So dapat sana ang sinalang-alang lang sana doon. Marami po nag-ano dyan, eh. Dapat sana ang sinalang-alang lang po yung kapakanan ng taong bayan. Huwag na lang po sana yung mapa-mapa lang yan eh. Yun po, narinig po natin sa mga comment ng mga marami po, mga commentator po nagsasabi ganyan. Dapat sana sa mga radio station po, sa mga TV station, marami po na ano natin dyan. Dapat sana ang sinalang-alang na lang po yung kapakanan po ng taong bayan. Huwag na lang po yung mapa-mapa yan, ang bumaga sa mapa na yan. Total, tayo-tayo rin naman po mga Pilipinas, hindi naman po China yan ang tsaang ano. <laughs> Hindi naman po China yan eh. Makati at saka Taguig lang po yan, pares-parehas din po yung mga ka-BJ. So, yun lang ang problema doon.
Kapakanan lang sana ng taong bayan ang sinalang-alang. Kasi parang hindi ata kaya ng Taguig na gayahin yung mga lahat mga benefits makukuha ng mga taga Makati ngayon. Hindi nila kaya yun. Masyado malaki. Billion po ang ginastos. Ganon kami sa Makati. Kaya sa totoo lang, kaya't maraming ayaw mapupunta po yung Makati sa Taguig. Dahil sa benefits po, sa benepisyo po makukuha. Hindi ko na po babanggitin isa-isa dahil pagka babanggitin ko po, matagal po, maabot po tayo hanggang mamayang hapon din eh. <laughs> So ito po ang binablog natin. Siningit ko lang po yung mga ka-BJ dahil naalala ko po, pa alang-alang lang po sa kapakanan lang po ng ano dito. Tulad nito po, ano, mga ka-BJ. Kasi marami po kurong-kuro dyan, marami po mga magkuro-kuro dyan. At ayun po, maging bahain po tayo, mga ka-BJ, Metro Manila. So yun na nga, dapat sana yun po ang tinitingnan dito eh. At kaya po nabanggit ko tungkol sa Makati at Taguig, mga ka-BJ. Kaya po nasingit ko yun. At dapat sana kahit gaganyan sila at hindi na po itong sasakupin lahat. Pwede sana kahit yung mga kalahati lang o kaya doon lang po, mga ka-BJ, ito po. Kahit banda dyan lang sana, bandang Bacoor, dito po, mula dito, mula lagpas po ng MOA hanggang Bacoor, pwede po yung mga ka-BJ na lagay mga yan po, mga ka-BJ. Pwede po yan, gagawin nila yan. Pero pagka dini na po, sa harap na po, sa tapat na po ng MOA niri, ayan po mga dyan, andyan na po yan sa may papuntang, malapit na po sa pier yan, sa tapat po ng ano yan, tapat po ng Roxas Boulevard. So dapat sana wag na dyan eh. Eh, wala tayong magawa. Baka pag narinig ng mga <laughs> nag-approve dyan, sino ka ba? <laughs> Mas matalino ka pa sa amin. <laughs> So yan po, ano lang po yan, ika nga, kuro-kuro lang po yung mga ka-BJ. Ano lang po natin yan. At Pilipino po tayo, dapat may karapatan naman po tayo mag-ano, mag-suggest. So bilang Pilipino, may karapatan po tayo mag-suggest. So yun lang, ang kabuuan po doon, wala po tayong magawa. Ang masusunod din po doon ang ating gobyerno, ang ating po pamahalaan. Sila rin po ang masusunod dyan. So sa atin, mag-suggest lang po tayo, mga ka-BJ. At magko-comment lang po tayo. So tingnan niyo yan, no? Ulitin po natin, mga ka-BJ. Tengga po sila lahat. Sigurado ako marami po nanalangin dito, sana wag na po maituloy ito. <laughs> So mga ka-BJ, kayo na lang po ang magko-comment dyan. Kayo na lang po, bahala na po kayo. Nasa sa inyo na lang po yung mga ka-BJ. Kung ano nasa isipan ninyo, kung ano pong nasa loobin ninyo tungkol dini, kung ano po masasabi ninyo tungkol dini sa reclamation na ito. Pwede po tayo. Pwede po tayo magsasalita, wag lang po yung below the belt na. So walang bayad po, mga ka-BJ, kung tayo po mag-suggest lang, wala pong bayad. Parang pangarap din po yung mga ka-BJ, ang pangarap walang bayad yan. Kahit anong pangarap gusto ninyo.
So, yung sa akin lang ito, mga ka-BJ, binablog ko lang po ito para makita lang po ninyo yung pong nangyayari po dito ngayon sa Manila Bay, sa reclamation. At para kahit saan naman po kayo sulok ng Pilipinas, at least nakikita po ninyo dahil may karapatan po tayo, Pilipino po tayo. Kahit wala po kayo dito sa Metro Manila, may karapatan po tayo, Pilipino po tayo, mga ka-BJ. At kahit po nasa ibang bansa kayo, saan po kayo sulok ng mundo, binabati po natin kayo. Magandang tanghali, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon po sa inyo lahat, mga ka-BJ. Walang bayad po, mga ka-BJ. Suggest lang, mga ka-BJ, kung anong nasa loobin ninyo tungkol din po sa reclamation nito po, pinahinto na. Ipagpatuloy pa ba o hindi na? Nasa sa inyo yan, nasa isip ninyo na po yun, mga ka-BJ. So, tulad ng sinabi ko, wag lang po below the belt. <laughs> Kuro-kuro na ano lang, sige. Ayun, nakikita na po ninyo, mga ka-BJ. So, kaya binablog natin po ito para po makita ninyo anong nangyayari po dito. Ulitin po natin, mga ka-BJ, kaya po natin binablog ito para po makita po ninyo, mga ka-BJ, ang nangyayari po dito sa Manila Bay. Ayan. Kung ipagpapatuloy ito, dating dagat itong Manila Bay, so pagdating ng araw, kalupaan na po, mga ka-BJ. So kung hindi po ito pagpatuloy, ganito na lang, nakatiwangwang na lang po ganito. So ulitin ko po, sayang po, ang laki na talaga rin ang gastos ng developer dito. Hindi na po ito basta-basta pera ito nawala po sa kanila. Baka bilyon na rin po ito, mga ka-BJ, sigurado ako. Sa laki na po ito na itambak nila din, mga ka-BJ. At biruin mo, dadami ng barko na yan. Ang sabi po nila noon, mahigit daw 50 yan, gaganyan po kalaki ng barko. Araw-araw yan po ay magdidiskarga ng buhangin dyan yan. So pag 24 hours siguro, baka mga 20 na barko, 30 yan ang may nagbubuhos po dyan, mga ka-BJ. Ang hindi ko lang po alam, mga ka-BJ, kung saan po nila kinukuha itong mga buhangin na ito. Kung saan lupalop po itong mga buhangin na ito nakukuha nila. Pero dito rin po, ang sigurado po tayo, dito lang din po ito sa Philippines. Hindi ko lang alam kung saan lugar. Sa Visayas ba, sa Mindanao o dito rin sa Luzon. Thank you, thank you so much po. Sa ulitin po, mga ka-BJ, babalik at babalik din po ako rito, mga ka-BJ. Iba-vlog ko rin po ito para po alam ninyo. Para alam po ninyo yung mga nangyayari po dito dahil tulad ng sinabi ko, may karapatan po tayo lahat bilang Pilipino. Kahit saan po kayo sulok ng Philippines, saan po kayo sulok ng mundo, basta bilang Pilipino, may karapatan po tayo malaman po ito, mga ka-BJ, kung ano na po mangyayari dito sa ating bansa. Pagpatuloy ba ito o hindi? Mga ganun lang, mga ka-BJ, ganun ang katanungan. <laughs> Gusto mo ba o hindi? So, mga ka-BJ, hanggang dito lang po vlog natin. Thank you, thank you, thank you so much po, mga ka-BJ. Huwag ninyo kalimutan, mga ka-BJ, paki-subscribe po yung YouTube channel po natin, Ben Jasid Vlog. God bless! Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga ka-BJ.